Winwyn Marquez nagparamdam na sa Miss Universe Philippines.
Para sa aking balitang showbiz, tila nagparamdam na si Winwyn Marquez ng kanyang pagsali sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Sa pagsimula ng twenty twenty-five, nagpost si Winwyn ang kanyang picture na naka two-piece swimsuit kung saan ibinalandra nito sa publiko ang napakagandang hubog ng kanyang katawan. Makikita sa picture na well-toned ang physique ng aktres na unang ipinakita nito sa publiko nang sumali sa Reina Hispanoamericana noong twenty seventeen kung saan nakuha nito ang corona laban sa mga nagtatangkarang mga Latina, dahilan para bansagan itong The Latina Slayer. Nilagyan ni Winwyn ang kanyang post ng caption na New Year, New Photos, Hello twenty twenty-five. Pinasalamatan naman ng dalaga ang kanyang glam team sa likod ng nasabing bikini photoshoot, kabilang na dito ang photographer na si Seven Barreto. Dahil dito kung kaya't lalong umingay ang nauna ng balibalita na sasali si Winwyn sa Miss Universe Philippines. Agad naman dinagsa ng paghanga mula sa mga kapwa niya beauty queen ang naturang post ni Winwyn kung saan kabilang dito sina Miss World Philippines twenty seventeen Laura Lehmann, Miss Eco International twenty eighteen Thia Thomalla, Miss World twenty thirteen Megan Young at marami pang iba.